Welcome po sa Jtric TV. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation. Mga kalods, ang ating ituturo ngayon kung paano natin gamitin ang miter saw. Ika-cutting natin ang aluminum. Step by step, paano natin i-cutting ang aluminum ang gamit ang miter saw. Tara, tingnan natin. Ito na po mga kalods, tingnan natin kung paano kinakat yung aluminum ng ating miter saw. Yan, kita natin mga kalods na hindi diniretso pagtapat yung blade ng ating aluminum. At nagkakat po yan ng kantonisa ng ating mga screen frame. Yan, tingnan natin dito sa kabila kung paano ito kinakat yan. Kita natin mga kalods na dinahandahan yung ang pagdiin ng blade sa aluminum para hindi mayupi ang aluminum, para maganda tingnan yung pagkakat niya. At yan mga kalods ay nakakantonisa po yan, naka 45 degrees. Maraming salamat mga kalods. God bless everyone.